Magandang araw, Pilipinas. Live tayo ngayon dito sa Radyo Brabo at ito ang mai-interview natin kaugnay sa nangyaring pamamaril dito sa may Nueva Ecija. Ang makakasama natin ngayon ay si Chief of Police ng Carranglan, Nueva Ecija. Walang iba kundi si Police Major Ray Ian Agliam. COP, sir, magandang gabi sa inyo, sir.
Magandang gabi po sa inyo, sir. Sa inyong mga taga-pakinig.
Opo.
Sir, pwede po bang pakiulat sa ating mga taga-subaybay, sir, kung ano ang nangyaring pamamaril dito sa inyong bayan, sir?
So, yun po, ang initial investigation po, yung ating po mga biktima ay sumakay sa Cauayan City, Isabela. Then, yung mga gunman naman po ay sumakay sa Bayombong, Nueva Vizcaya.
Opo.
Then, kinonsumate po nila yung kanilang plano dito sa Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija.
Oo. Sir, meron na po ba tayong update or meron na po ba tayong mga person of interest dito sa kaso na ito, Major?
Meron na po tayong mga possible na motive, pero hindi pa po natin masasabi na person of interest.
Okay.
Regarding naman po sa identity ng suspect, assessment po namin is gun for hire po yung mga
Ah, mga gun for hire.
Yes po.
Oo, oo. Sir, meron kaming impormasyon na di umano'y tutol ang pamilya nitong biktimang senior citizen dito sa kanyang pakikipagrelasyon o sa kanyang ka-live-in na mula sa Mindanao. Tama po ba ito, sir?
Opo, ang tumututol po dyan, yung nag-iisang anak po nung ano, medyo tutol po siya dun sa relasyon nila. Siguro po kasi siyempre, naghiwalay yung kanyang magulang. Kaya po siguro tutol din siya doon sa pakikipagrelasyon nung kanyang nanay doon sa lalaking biktima.
Okay, so dahil doon, sir, meron bang posible din na anggulo itong kaso na ito sa business, sa negosyo ng magka-live-in na ito?
Lahat po ng anggulo ay tinitignan natin, yung sa negosyo, sa triangle, doon sa anak na lalaki, lahat po ng anggulo ay titignan po natin.
So, ibig sabihin, sir, buhay pa itong husband nitong biktima ng babae?
Yes po, buhay pa po. According sa aming information ay magkasama yung nakatira ito sa kanyang anak doon din po sa Cauayan City, Isabela.
Ayun, no. Sir, pwede bang malaman kung ano ang business nitong mga biktima?
Yung babae po ay maluwang po ang sakahin na ito sa Cauayan City, Isabela. Maluwang po ang lupain niya doon. Dati po siyang involved sa palay buying station.
Okay.
Meron po sa mga apartment na Na negosyo doon sa Cauayan City rin po. Opo.
Ayun.
Yung lalaki naman po ay, yung lalaking biktima naman po ay, ano, nagnenegosyo sa bakery industry po, yung lalaki.
Oh.
Sir, balita namin, taga Mindanao itong lalaki, pero siya ba ay nakatira din dito sa Cauayan City?
Yun po yung initial na ano namin kasi yun po yung nakalagay sa kanyang, ano, driver's license. Pero siya po ay nanduduyan sa Tarlac City kasama ang kanyang anak.
Oh, sir, pareho ba kalibre 45 ang ginamit sa pamamaril?
Yes po, kasi ala na po kaming ibang nakitang uri ng slugs na
Slugs, oo.
Empty shells doon, kundi anim na caliber 45 lang po yung nakita namin or na-recover doon sa crime scene.
So, kumpirmado, sir, na anim na putok talaga ang pinakawalan nitong mga salarin?
Based po dun sa CCTV, parang pito or six to seven po ata. Hindi ako magkamali.
Sir, doon sa video na nag-viral, bumaril din ba yung sa likuran?
Yes po, halos simultaneous po yung ano eh. Nauna lang pumutok yung unang nakapugong. Then pumutok din po yung, ano, kung ipi-play niyo po ng medyo mabagal yung video, makikita niyo po na halos simultaneous po yung kanilang pagbaril.
Ayun, oo. Oh, sir, right now, sir, nasaan na ang mga labi nitong mga biktima natin?
Yung labi po ng lalaking biktima ay nakuha na po ng kanyang anak, mga kaanak.
Aha.
Yung labi po ng babae, nandito pa po. Pero nandito na po kasi yung kapatid, mga kapatid ng biktima, ng babae. Nag-ano lang po yung anak na lalaki na siya na raw po ang magki-claim sa cadaver ng kanyang ina.
Oh, yan, oh.
Kaya hinihintay po namin yung lalaki.
Oo. Sir, dito sa Metro Manila, kanina ay pinag-usapan ang kaugnay sa seguridad ng mga mananakay ng mga public sa mga public utility buses. Ito ay pinatupad na nung mga nakaraan pa. Ibig sabihin, sir, i-review nyo rin ito kasama sa investigasyon ang Victory Liner sa seguridad sa kanilang bus?
Yes, sir. Actually, nag-order na po ang ating regional director na i-secure ang mga bus terminal at mga sakayan. Opo, meron na pong binabang memorandum sa amin na paigtingin yung seguridad sa mga sakayan ng public transport po natin.
Ayun, okay. Oo, alright. Sige, sir, pwede kayong manawagan sa mga, kasi naka, ano na ngayon, sir, naka-flash sa social media ang mga mukha nitong mga salarin, no? Or sinasabi ninyo, posibleng gun for hire. Pwede po kayong manawagan sa publiko sa pagkakakilanlan nitong mga salarin na ito.
Yes, sir, sa ating po mga kababayan, nananawagan po ang inyong kapulisan dito sa bayan ng Carranglan na baka po nakikilala o kakilala nyo o dati nyo nakatrabaho yung mga salarin. Maaari nyo po kaming bigyan ng impormasyon para po sa ikadadali o ikalulutas ng kaso.
Ayun, okay.
Maraming maraming salamat po, sir, sa inyong oras. Yun po si Carranglan, no? Nueva Ecija Chief of Police, si Police Major Ray Ian Agliam, na nakapanayam natin dito sa Radyo Bravo kaugnay sa nangyaring pamamaril kahapon sa loob ng bus, so, sa loob mismo ng bus ng Victory Liner mula sa Cauayan City, Isabela, patungo dito sa Metro Manila. Yan po ang ating live interview. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.